Ipadayon gyud sa Mandaue City ang pagpasubasta sa mga hagbay ng nanga-impound nga mga sakyanan wa pa gyud panguhaa sa ilang mga tag-iya. Ang live report ni Nico Sereno. Nick?
Yes, may muhimo og koordinasyon ang traffic office sa uban nga mga ahensya aron mapadayon gyud kining plano sa pagpa-auction o pagpasubasta sa mga impounded vehicles. Tungod sa ubay-ubay nga mga traffic violators, nagkadaghan usab ang mga sakyanan nga nga-impound sa Mandaue City. Ang karaan nga public market ang gipahimutangan niini karon apan nagsugwak na sab tungod sa kadaghan. Sagad sa mga nanga-impound nga pipila ka tuig na didto mga motorsiklo. Kaganiha atol sa meeting sa team board kung diin mi-preside ang mayor, usa kini sa nahisgutan. Gihanay ang mga buhaton aron mapadayon ang plano nga mapa-auction o mapasubasta ang maong mga sakyanan. Kahinumduman, makapila kahigayuna nga nakahatag og amnesty ang syudad aron unta maklaim ang mga sakyanan sa mas menos nga bayronon, apan gamay ra ang mi-avail.
Mas maayo kay daghan na kay diha ang uban gali murag lata na.
Makig-alayon ang syudad sa taga Land Transportation Office ug taga Commission on Audit alang sa maong plano. Importante kuno kini aron mahanay alang sa pagtugot nga madispose ang maong mga sakyanan.
Para mahanay gyud ang mga guidelines kay kami naa nami guidelines, but uh, we're presenting it to them, especially with C O A, kay ang mga legal issues ba, we're trying to prevent kanang mga uh, kanang unprecedented nga mga eh, eh, kuan ha, cases, mga ana tingali ba, kay there has a there is a legal, legal issue man jud ani nga kuan, but uh, that's what we are trying to protect.
Mm.
Plano sa team, i-prioritize ang mga sakyanan nga kumpleto sa papeles.
This will tantamount man gud to revenue gud sa city unta, which wala na to nakita kay naa man sila, natanggong man sila diha.
Ah. Mm.
Nya gipaninglan ta sa C O A, asa naman inyong kita? We're being flagged down by C O A mm, para ana kay nganong naay dakop but walay revenue.
Ah.
May gawas sa revenue matod sa syudad, labing importante nga mahawanan kining ilang impounding area nga limitado rang espasyo, labi na nga padayon sab ang pagpanakop nga gihimo og halos kada adlaw mapun-an ni og mga sakyanan nga ma-impound mabutang sa maong lugar. May?
Daghang salamat, Nico Sereno.